Hello mga idol, magandang magandang umaga. Ayan, kakauwi ko lang galing Buendia kasi yung asawa ko umuwi na ng probinsya ng Mindoro, kaya hinatid ko muna siya sa Buendia. Pagkatapos ko siyang ihatid ng Buendia, dumiretso na ako dito sa Santa Mesa, ayan sa Pureza.
Uwi ka.
At saka pagka-uwi ko nga, nga pala mga idol, may nadaanan ako isda.
Iwanan mo doon o babalik ka niyo. Layo na yun.
Ay, ayan, isdang galunggong. Ayan, binili ko. Binili ko halagang one twenty kalahati to forty ang kilo mga idol.
Pero hindi kita pasok kila
Ayan, at pagka-uwi ko mga idol, nilinisan ko agad yung ating isda at tayo magsasabaw tayo ng isda mga idol.
Pero hindi ka pasok.
Masarap magsabaw ngayon, umagang umaga.
Wala din na.
Makakahigop tayo ng mainit na sabaw. Ayan, at nilagyan ko nga lang pala ng sibuyasan at kamatis mga idol. At yan yung tatlong piraso na natira ay pipiratuin natin mga idol. At yan, nilagay ko na pala yung ating, yung ating pang-asim. Yung pang-asim nga pala natin dyan ay sinigang.
Bibili ko ng bigas.
Ayan, wala kasi akong mabili na kalamansi kaya sinigang na lang yung ating ginawang pang-asim. Ayan, at yung talbos pala, ila-, ilalagay din natin yan mamaya pag naluto na yung ating isda.
Bibili ko ng bigas. Ngayon.
Hintayin lang natin na maluto yan mga idol. Tapos isasabay na rin natin yung ating talbos ng kamote.
Dito.
Ayan.
Ha? Ah, mama ko.
At yan na nga mga idol, inugasan ko na yung ating talbos ng kamote. At ilalagay na natin yan sa ating sinabawan.
Yan nga ito.
Ayan, napakasarap yan mga idol dahil kulay violet na kamote yan, talbos, eh, pampadagdag daw ng dugo yan kapag violet. Totoo ba yung mga idol na pampadagdag ng dugo? Tamang-tama pala sa akin ito para madagdagan yung dugo ko. Kulang na kulang yung dugo ko mga idol.
Ang pang-asa.
Namumutla na ako sa sobrang ano, kulang sa dugo. Ayan.
Lalo kami ng one three.
At yun lang pala yung ating tatlong pirasong ano, ah, galunggong at pinirito natin mga idol.
Wala. Okay. Tapos ng tatlong libo. Sa akin na, mga three three.
Ayan. Yan yung ating pangtanghalian mamaya. Tapos yung ating sinabawan ay yun yung ating pang-almusal mga idol. Ayan, napakasarap, napakasarap din rito mga idol, kasariwang sariwa pa.
Eh, seven hundred nga si ano, Boss Mike eh.
Ayan. At ayan nga pala mga idol, luto na yung ating sinabawan na galunggong at kumuha na ako ng kaunti at tinikman natin.
Eight. Eight. Eight.
Nilagay natin sa mangkok at nilagay natin ng sili. Ayan, napakasarap.
Panalo di ka ba, ma- Bengay?
At ito yung ating
Ha?
Panalo daw kayo ah.
piniritong galunggong, tuyo.
Wala din pa na pinainom lang dito.
Luto na rin mga idol. Ayan, napakasarap niyan. Yummy yummy. Ang sarap ng ating galunggong. Preskong presko yan mga idol.
Try lang.
Sariwang sariwa pagkabili ko kasi kung marunong ka, marunong, marunong kang tumingin ng isda sa palengke, malalaman mo kung anong sariwa at hindi. Yan lang mga idol at maraming salamat at magandang umaga.